Tapos, ito ba yung, ito yung 6 overall. So, yung second race ko ng ano, kasi first race ko yung SDR eh. Ang naging achievements ko lang dun halos, mga lap winner lang din naman.
Ah, okay.
Pero wala na yung ibon na wala kasi.
Nawawala po.
Lahi rin lang nito.
Ah, lahi niya rin po.
Lahi niya rin. Mabilis talaga yung lahi niya.
Ang galing.
Tapos next season, NDR, nag 6 overall ako ng 2021 North.
2021 naman. Ang galing.
Ito naman yung ibon na yun.
Ayan. So, ayan naman po, idol. Ano yung bloodline naman niya ngayon yan?
Ang bloodline nito is ano, 30K, 30K. 30K kasi 30K kung tawagin nila Celso de Borja.
Senso, di ba?
Pero ang baseline naman ng magulang, ang mother side niya is Desmet.
Desmet po.
Yes po. Tapos na may German inbred.
Ah, German inbred naman.
Pero yung si 30K kasi alam ko, Stitch yata yun.
Stitch po.
Yes.
So, ano siya, idol? Long distance bird din, ano?
Santa Ana Clacker, Gattaran Lap Winner siya.
Ang galing. Ah, may speed na rin siya sa dulo, ano, idol? Galing. Gandang ibon nito.
Medyo laspag na eh.
Gandang ibon. Ayan.
Ito tayo. Ito lang halos ang winner ko eh. Yung iba kasi nawawala eh. <laughs> Pero madami kong ano eh, madami kong naging finisher.
Okay lang po. Ah, po, finisher po talaga. Ayun.
Yun lang halos.
Ayun. So, bale ito, idol. Anong section naman po ito?
Ito ano to, south ko, tapos ito yung north.
South sec. Ah, ito. Ah, so bale magkahiwalay na siya.
Magkaiwalay talaga. Dati magkasama eh. Kung pag-uwi ng north, nahawa nung mga sakit.
Ah, okay.
Kasi pag norte, ang dami talagang sakit ng kalaban natin eh.
Daming sakit, oh.
Pag sa south naman, yung PMB. So, yun ang nagiging kalaban natin na halos.
PMB, oh.
Kaya ang ginawa ko, pinaghiwalay ko na lang sila.
Pinaghihiwalay niyo. Eh, bale, ano yun, idol? Kayo po ba dito sa inyong loft? Kayo po ba nagva-vaccine din po kayo?
Nagbabaksin ako ng ano, PMB lang.
Mm. PMB lang. Ayun. Bale,
Bago hanguin, bago siya ilagay dito, papabaksin na ako noon. Oo, sabay, ang sunod nun, bago mag-training.
papabaksinan niyo na po talaga. Bago na mag-training. Ayun. Bale, ito yung mga using
Stock bird, tapos NDR.
NDR ni idol. Ayan, so mga galing uwi, ano.
Ay, yung mga kakauwi lang, mga durog pa eh. Nahirapan eh.
Ayan.
Sa stock bird ko.
Stockbird. Ayan, so bali naka-open ano, idol.
Open lang para ano, yung resistensya ng ibon lalong lumalakas kasi sila yung nakabreed eh.
Lumalakas po. Mm.
Diba? Sabi nga nila, sa breeding nag-uumpisa yung karera eh. So dapat breeder pa lang, malakas na talaga.
Malakas na. Oo. So bali yan, ulanin, arawin, talagang nakaano na lang sila.
Ulan, init. O, nakaganyan lang siya.
Wala nang ano.
Mga tropa ko nga, nag-ano eh, hindi naniniwala sa akin na ganyan, nagganyan lang.
Naka-open lang.
Oo.
Ayan. Oh.
Kahit magkaroon sila ng one eye cold, ginagamot ko naman, pero sa tubig lang.
Tubig lang, oh.
Kumbaga, lahat na antimano sila, hindi yung isa-isa lang, hindi.
Isubo-subo. Ayun. Kumbaga talagang ano din, ano, yung mas simpleng pagkokondisyon lang, ano, idol.
Oo. Parang ganun lang talaga. Kasi kung gagamutin ko yung isa, eh paano kung magkaroon naman yung isa, di ilalagay ko na lang sa tubig, lahat pa sila nakainom.
Oo. Lahat sila nakainom, ano.
Kumbaga isang ano na lang talaga.
Isang bigayan na lang.
Kahit nung bumagyo yan, hindi ko yan nilalagyan ng cover.
<laughs> So talagang kailangan matira matibay, ano, idol.
Oo. Yung naglaglagan na nga yung balahibo nila, sobrang ulan nun.
<laughs>
Nakakaawa na lang din tignan. Eh, pero diyan kasi nagsisimula yung mga magagaling na racer natin sa breeder.
Oo.
Eh.
Sa matibay na resistensya po talaga, ano.
Kaya kailangan matibay din yung breeder mo.
Oo. So ayan, makikita nyo guys, oh. Yan yung simpleng pagpapalakas ng mga breeders natin. Ulanin, arawin niya. So bali, idol, konti lang din kayo mag-ibon, ano.
Konti lang kasi kung maglaro ako minsan, 15 or 20 lang, NDR, SDR na yon.
Ah, ayun. So magkakaibang club na po yan o is dalawang club po.
Dalawang club minsan, minsan tatlo.
Ayun.
Kung ano yung kaya kong <laughs> loadan.
Ah,
Minsan kasi gahol na rin sa oras yung...
yung iba po, ano.
Kasi kung mag-load ako, yung gusto ko yung nakatunaw na yung ibon. Load ako 7.
Ah, 7 PM po.
Nakakapagpahinga na, nakapagpatunaw na. Kasi pag nasa truck na yan, mabubulabog na yan eh.
Totoo, totoo.
Yung makikipag-away na sila. Wala naman nare-relax na ibon sa truck eh.
Oo, lahat yan stressful talaga, no?
Oo, kaya nasa loob pa lang, pinagpapahinga ko na.
Ayun.
Ganun ang ginagawa ko sa kanila.
Ayun, napakasimple ng ano niya.
Talagang naghahabol lang ako ng oras.
Meron po ba kayong maibibigay na mga tips para sa mga kanyubi natin na gusto din pasukin yung pagkakarera ng kalapate?
Sa newbie, kapwa natin newbie is ano, siguro kung bibili kayo ng ibon doon sa mga consistent na winner,
Ay.
huwag kayong basta-basta bibili ng ibon.
Opo.
Tignan nyo rin po yung background ng pagbibilan nyo.
Opo.
Hindi ko naman sinasabing ano na yung iba. Kailangan, kung gusto mo manalo, consistent winner din yung kukuha na mo ng ibon.
Mm. Ayun.
Tapos sa ano naman, Sa pagko-conditioning naman, kung ano lang yung binibigay nyo, yun lang yun. Kung ano yung 5 days na binigay nyo, yun lang yun, huwag nyo nang babaguhin.
Babaguhin.
O, kasi pwede pang mabago yung routine ng ibon nyo eh.
<clears throat> Ibon, no? Kumbaga, yung sistema pa rin ng katawan ng ibon may iba, no, idol?
Oo, kumbaga magugulo yung katawan ng ibon nyo kung para saan ba yung binigay nyo ulit.
Oo.
Eh, na-adapt na nila yung una yung binigay.
Oo.
Kumbaga ganun.
Ayun. Bale, idol, sa breeding season, ano yung kadalasan mong ginagawa bago ka magsalang ng kalapate?
Ano lang, yung basic ano lang talaga, ligo, purga.
Ligo purga lang po.
Tapos flushing, pagka probiotic, hintay ko lang sila yung mamulbos, tapos doon ko na sisasala.
Sasalang, ayun. Napakasimple lang, ano, idol. So, bale, idol, ano po yung mas malimit nyong gamitin? Herbal po ba o synthetic na parehas?
Parehas eh. Pero kung sa feeds, herbal.
Herbal po talaga.
Naghalo ako ng herbal sa feeds. Mga oregano, malunggay, tsaka ano, brewer yeast.
Ayun. Brewer's yeast. Ayun. So, simpleng-simple lang po.
Simple lang. Tapos sa tubig naman sa breeder, tubig lang talaga.
Tubig lang talaga.
Tapos ano, minsan pag di naarawan, electrogen.
Electric yan. Ayun. So, ang mga
Kung hindi maulan, nagbibigay ako ng electrolytes.
ayun. So,
Pero pagka ano naman, normal lang talaga.
ayun. Napaka simpleng-simple nung mga pag ano, pag yung mga sistema ni Idol. So, kumbaga mas easy to adapt, ano, Idol.
Wala naman kasing ano eh, magaling na sistema eh.
Ah.
Kumbaga, lahat naman ng sistema natin tama.
Ah.
Ano lang, paano natin i-apply sa pag-ibon natin.
Ayun. Ayun, napakasimple lang. Bale, Idol, huling katanungan na po. In case po ba na may mga ka-newbie kalapatids tayo na gusto din maka-acquire ng mga linyada yung ginagamit dito, kayo po ba ay nag-out ng mga bloodlines niyo po dito?
Open naman po, basta mag-chat na lang, tapos usap na lang, mga gano'n.
Ayun, PM, PM na.
PM na lang po kung ano.
Ayun.
Nag-out din naman tayo ng iilan-ilan.
Ayun. So, bale, ayan, kung gusto niyo ng maka-acquire ng mga linyada na ginagamit dito ni Idol, lalo na yung mga latest winners niya, no, Idol? Pwede niyo siyang kontakin dito sa kanyang FB page. So, bale, ayan, naka-flash sa screen yung Facebook page ni Sir John Eric John Balagtas. Ayan. So, ayan, mga kalapatids. Bale, Idol, meron po ba kayong mga isa-shoutout?
Ayun, shoutout nga pala sa ano, sa Team The Savior, kay Kuya Marvic, kay Kuya Bricks, tsaka sa APR Muntinlupa, coordinator namin si Edo Sporlas, tsaka sa Alabang na si Jason Oliveros.
Ayun. So, shoutout po sa inyo mga idol.
At tsaka si Kuya Shaka pala, shoutout din.
Ayun. Shoutout din po kay
Si Jepoy Ansiado na taga Calamba, kumpare ko, tsaka si Jericho, Doktora.
Ayun. Shoutout po sa inyo mga idol. And then ayun nga si Sir Shaka. Ito lang, kapitbahay natin. Kaso wala siya, no, idol?
Tigil muna siya next year. Next year na daw siya.
Ayun. So bale, idol, maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin dito.
Thank you.
And then hopefully sa mga susunod pa na season, eh, mabisita muli kayo dahil sigurado may mga achievements na naman pong maiuwi yung mga bloodlines niyo dito.
Sana, sana.
Ayan. So, and then ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel, eh mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video naming ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids! See you next video. Paalam.